Eh, so natnan na 'yung p. kung adibasen. Ha. Yeah. Mag-aakala yeah, uh. okay, lang bagong-bago pa tikita na, mm -mm -mm, kita man eh. Adibas. Ay, adidas Eh, pa 'Yan, 'yung na, Pan.

puro bigay well mayat man mayat man mayat may bagay dark dark tapos light nga kuha na natan natan ayan Korsing. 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 Ah, Ano siya Lotion Mayat, mayat. Mayat. mayat ng mga guni Kikik ko kik. ma mayat hmm. mayat ay <laughs> may mm. ng na ta <laughs> cursing mo ni kita pagkas kaslam मेहत मेहत गंदा